Yung sa atin, ginawa natin, kalang, papel, tapos kalang na naman, tapos papel. Ganun po ang tama na paggawa ng ganitong klaseng binding mga kabisdak. Alright? So ayan po mga kabisdak, kumusta po kayong lahat? Panibagong araw, panibagong tutorial po tayo sa video na to mga kabisdak. So ganito po ang gagawin natin o gagawin nyo kung sakaling maka-encounter kayo ng ganitong klaseng bookbind o yung kakalangan natin yung gilid. So ganito po ang tamang pagkalang ng bookbind mga kabisdak. Alright, so panoorin nyo itong maiksing video lang po mga kabisdak. So ang technique naman nito gagawin natin ito, kakalangan natin dito ng board, yung gilid. And so ito ay na-binding na po ito mga kabisdak. I-repair lang po natin. So ganito ang paggawa nito kung sakaling mayroong mga ganito. And ito yung nagpapakapal niyan. So marami siyang nilagay na E3.
Anak ni mo na, sir?
Kailangan natin kalangan ito dito para maging pantay. Saka tayo gagawa ng cover.
Ano siya? Aeronautics? Oo, aeronautics.
So ayan mga kabisdak, no? So panoorin nyo na lang itong video, baka maka-encounter kayo ng ganitong klaseng bookbind. So ganito ang gagawin natin. Yan, hanapin lang natin to kung saan siya ganito. Maglagay tayo ng dito, maglagay tayo ng isang kalang. So ito, board lang po ito mga kabisdak, no? Ginupit ko lang ng half inch para gawin natin pagkalang. So dikitan lang natin. Ito po yung gamit nating glue. Yan. Selwood white glue. Lagyan natin ng konting glue para dumikit lang itong board na gagamitin natin.
Ginagawa mo.
So ayan. Kasi pag hindi walang kalang ito, pangit yung kalabasan. Bubukol ito dito. Tapos yung dito niya, madaanan ng tahi, manipis. Lagay na naman po tayo ng papel.
Oh no!
Yan. Tapos, lagyan na naman po natin ng kalang. So, ganito lang mga kabisdak. Alright. Para pumantay lang itong dito banda, pumantay dito sa kabilang side.
Tapos lagay na naman po tayo. So ganun lang mga kabisdak hanggang matapos ito. Saka po tayo pagkatapos natin ito dikitan ng ganito, saka natin butasan, saka tayo gagawa ng cover. Ganun po ang diskarte nito mga kabisdak. Lalong lalo na sa mga baguhan pa lang. Right. Yan. Tapos lagay na naman po tayo. Right. So ganun lang ang pagkalang ito. Yan.
Ginagawa mo.
So lagay na naman po tayo. So ayan na po mga kabisdak, bubutasan na po natin to. So ayan na mga kabisdak, nabutas na natin. Tahiin na natin to.
Kaya maganda yung ginawa mo, sir, para konti lang ba?
Level.
Oo.
Mahirap kasi pag ano.
Hindi ka tulad dito, ano sa taas. Lang may iba.
Kasi yan, para pagbukas, buksan siya, nakikita yung
E3 yata yan eh.
Good na good. Saka tayo gagawa ng cover.
oh? Ah.
Ginagawa mo.
Sukatan natin ng mukha. Ano natin ganyan. Ganyan tayo. Okay kayo. Ayan o. Ito na po yan.
Ang tarong ba nila yung trabaho?
Ito na po yung cover mga kabisdak. Ito yung papel natin.
Pag-ingon dito nga wa may available nga kuan
Lagay natin dito. Okay.
Overloaded.
nga maron.
Ganun na siya mga kabisdak. Oh.
Ah, way maron.
Oo.
So compare naman dito sa nauna niyang cover.
Eh, ay pula na lang.
Ganito yung unang cover niya.
Anihala na kay asula pangita ba lain.
Oh. Yan. Tapos yung ano niya, yung pangkalang niya, isa lang.
Dinhi, daghan ba dito?
Talagang buo ng kalang niya. Oh.
Pwede ko po ba ito makuha mamaya?
Ganun.
Ano, hardbound?
Apo.
Yan, tapos papel, tapos kalang, tapos papel, kalang. Ganun na yung ginawa natin. Sa kanya, buo na oh. Talagang sinama na niya. Oh.
Ah, ito.
Ito po yung dating cover na binaklas natin.
Ha?
Yan oh.
Ah, Royal Blue.
Makapal, pero buo, buo siya. Ang isahang lagay lang siya.
Royal Blue.
Tapos dito yung papel sa
Ah, dito na pala nakasulat.
yan po ang kinalang natin. Oh. Yan. Kalang, papel, tapos papel na naman, kalang na naman. Tapos yan. So, ayan po.
So wala po itong trim kasi gawa nga ng mayroon siyang mapuputol pag i-trim natin. So ayan mga kabisdak. Panibagong tutorial na naman po mga kabisdak. Butangan og tila. Alright.
Ginagawa mo.
Okay kayo ay. Saan ni? Ano picture? So ayan ang mga kabisdak ko. Napakaganda. Alright. Okay kayo.